Hindi lang pala ghost flood control projects. Eh.
Mhm.
Meron din palang ghost health centers, Senator Win.
Mhm.
Ayan, saan ang mga ito?
Oh, tawag ko dito, Lakay Deo, is haunted dahil hindi naman siya ghost dahil may struktura, pero walang tao.
Mhm.
Allah.
Oh.
So, almost iba, 2 years, 3 years nang nakatiwangwang, naging white elephant siya.
Mhm. Mhm.
Haunted dahil walang tao, no? Parang haunted house. Sayang yung pondo, no? Dahil nga nagpatayo tayo ng mga health centers pero hindi naman minamanduhan ng Department of Health or LGU. Kaya ganito yung mga palpak na pagpaplano ng Department of Health na sabi namin dapat hindi na maulit. In fact, for 2026, hindi muna kami magpapatayo ng mga health centers dahil nga ang daming health centers hindi nag-ooperate at dapat ibahin nila yung pagpaplano nila kasi halos 3 bilyon ang nasayang dito sa mga walang taong health center.
Mhm. Mhm.
Saan saan lugar itong mga na-discover niyong mga health centers na <laughs> Haunted <laughs> hospital sa Senator Win, sir?
Haunted. Haunted. Hmm.
Meron ba sa Metro Manila o mga probinsya ito?
Karamihan na nakita namin ay nasa probinsya, no? Almost mga 319 ang sa report at talagang pinuntahan ng tao namin.
Wow! Dami.
Mhm.
Pumunta sila sa mga 10 at nakita nga nila na wala talagang operation itong mga health center. At aminado naman ng Department of Health na ito ay malaking kapalpakan, no, sa kanilang hanay dahil nga nagpatayo sila, wala naman pong nagmamando at nagtuturoan, no? Tinuturo ngayon ng LGU, pero sabi ng LGU, eh, di naman namin kaya, wala naman kaming pondong magbayad ng kuryente o kumuha ng doktor.
Mhm. Hmm.
So sayang, sayang yung mga ganitong po. May pera ang gobyerno, nasasayang lang sa mga ganitong palpak na proyekto.
Mhm.